Dito lang sila walang hinanap. At yun na nga for today's video, ay naisipan ko nga na manguha naman ako ng octopus or gutos din sa dagat syempre, kasi nga low tide na naman ngayon. Actually marami naman kaming pang-ulam kaso trip ko ngayon mag-adobo uh, ng pusit. Ay pusit. Gutos pala kasi ang pusit ay maikli yung mga gulamot nun, hindi katulad ng uh, gutos na mahaba ang gulamot o galamay. Iba kasi ang tawag din sa amin ng galamay ay gulamot. Bali kaya nga pala kami may ulam ngayon kasi nga ay nagharbis ng palaisdaan. At kagabi pa yon, kagabi pa sila nagbigay ng pang-ulam tapos ngayon hindi pa rin tapos magharbis. Hindi lang ako pumunta doon kasi nga ayaw ko. Hindi kaya ako pumunta doon kasi wala akong taga-video. Eh kung dadalhin ko naman yung tripod ko, tapos ipapatong ko doon sa ibabaw ng uh, pilapil, ay naku, kulang pa magtumbling yun doon, gawa ng ang lakas ng hangin. At saka baka makaabala lang ako doon kasi nga maraming tao na nag-harvest. Ah, sabihin lang ay paharang-harang ako doon kasi nga wala naman akong taga-video. Hindi tulad nung nakaraan, yun, may nagbibideo sa akin yung kapatid ko. Eh hindi ko na kasi mauto at busy-busy mag-cellphone, naglalaro siya nung uh, Minecraft. nuwebe na nga pala ngayon ng umaga kaya naman ay talagang medyo mainit na. Pero okay lang yan kasi tiwala naman ako sa sunscreen ko. Hey, nagtiwala sa sunscreen na hindi mangingitim. Pero alam nyo, kahit talaga masakit sa balat ang init, ay mas gusto ko yung ganitong medyo mainit kasi nga ay maganda siya sa camera, ay maliwanag yung cellphone ko kapag ganitong mainit. Kaya nga lang, ay di ayun, talagang mainit. Nga pala nandito na ako sa Hibasanan at yun nga may nakita akong putos. Ganito nga po pala yung putos no nabanggit ko dun sa nakaraang kong video. Ayan, may lambat dyan, hindi lang masyadong makita. Wait lang, lalapitan natin. Yan, ganito po ang itsura ng putos. Tinataas lang nila yung lambat na yan kapag high tide na. Kaya nga naman ay di para pag humibas, ay di matatrap nga naman yung mga isda. Kaya maiiwan yan dito sa may lambat, dito sa may lamaw. Ilalagyan nga pala nila ng bato para hindi umangat yung uh, lambat. Ayan, hinahanay nila dyan. Pero yun nga, parang mukhang wala namang huli. Kasi nung nakaraan ako yung nagdaan sa ganitong putos, ay talaga namang nagaluksuhan yung isda. Pero siguro ay nakuha na yung huli niyan o pinandaw na. Ayun, may nakikita nga akong mga bata na nagbaba, nambabaybay din sa lambat. Siguro sila yung may-ari niyan. At yun na nga, syempre tayo makikidaan lang. Alangan naman tayo makidulot-dot pa din eh, hindi man natin itong lambat. Baka tayo masigawan. Nga pala malaki ang hibas ngayon kaya naman ay kitang-kita yung uh, tungyos o yung pinakang kantuhan baga ng uh, dagat. Dagat man tawag dun. Basta yung batuhan, parang gayon. Kasi nga yung pinakang dulo dyan ay madalang yan mahibasan. Bihira lang baga. Pero yun na nga, kahit naman araw-araw ganito kalaki ang hibas, eh di wala din, wala din naman kaming kinikita. Mas maganda kasi kung ganitong kalaking hibas ay kung gabi. Kasi nga nandun talaga mga nakalabas ang mga alimasag, pusit, isda, di madaling hulihin. Pero pag ganitong umaga ay, naku, kundi makikuha mo lang ay kinasun.
Mga pang-ulam lang ang makukuha kapag ganito nga hibas sa umaga. Kaya nga kung mapapansin nyo, talagang kukunti lang ang nanghihibasan kapag ganitong umaga. Di tulad kapag gabi, naku, marami nangingilaw dito. At saka hindi naman trip ng mga tao dito ang mga kinason. Kasi nga ay ako lang ang nangunguha dito. Maliban na lang siguro kung mga taga-bayan, ayan, dumadayo dito sa panghihibasan, ayun, nangunguha sila. Pero yung mga taga dito sa amin, as in kabarangay namin, ako, ako lang halos. Nga pala kapag manghuhuli ka ng gutos o octopus, ay kailangan may dala kang panibat. Kasi nga ay hindi mo naman yan basta-basta mahuhuli. Hindi tulad kapag gabi kasi nga kadalasan kapag gabi, mga nakalabas laang yan. Pwedeng pwede mo siyang damputin. Eh pero pag umaga kasi mga nakalubog yan sa butas. Mga nakalabas lang bagay, nakadungaw lang sa butas yon. Kaya kailangan mo ng panibat. Pero meron din namang ibang wala sa butas na pagalagala lang. Minsan nga nakakasalubong ko pa ay. Pero bihira lang naman yung ganun. Ang dala ko nga palang sibat ay hindi naman talaga ito panggutos kasi ito'y pinangsisibat namin sa balatan. Kasi wala naman akong panggutos kasi hindi naman kami mahilig manguha nun. At yun na nga ang swerte ko dahil kauumpisa ko palang pumunta din sa Hibasanan. Ayan, nakakita na agad ako nandun sa may ilalim ng bato. Nakalubog siya, may butas siya sa ilalim ng bato. Hindi ko na nga pala masyadong kinalapit yung camera kasi nga ay madali yan lumubog ay kaunting ano lang yan, makaramdam lang yan ay lulubog na agad yun. Ayan, ang hirap naman dukalin yan, gawa ng mabuhangin ay matatahuban ng butas kapag bubungkalin mo. Mahirap hulihin yung ganun. Pero yung iba may ginagawa, may ginagamit para lumabas yung gutos. Pero hindi, well, hindi ako marunong ng ganun eh. Ang alam ko lang ay pag ako nakakasalubong lang ay hala, inadampot ko lang ng sa ulot, inahampas. Ganun lang kasi ang alam ko, hindi mo talaga ako nanggugutos. At yun na nga, at wari ko tinamaan ko naman siguro yung gutos. Kaya nga lang, ay ang hirap bungkalin itong bato. Gawa na nakabaon talaga siya sa, sa buhangin baga. Ayun, hirapan ako. Ayun, natatakot naman akong dukutin. Baka kasi ay may kalantiga sa loob o kaya naman ay stonefish o anong mga malalalang isda. Kaya naman ay ayun, binubungkal ko yung bato. Kung mabubungkal ko. Kaso ayun nga, nainip na ata yung gutos. Kaya naman ay ayun, nakawala na. Nainip sa akin, ang tagal ko daw bungkalin ay. Sa totoo lang, hindi ako masyadong sanay sa mga ganitong panibat. Lagi ako nga libat. Pag, <laughs> pag maninibat ako, mas gusto ko pa ikakamayin ko na lang. At mabilis ko pang nahuhuli. Sayang naman, malaki pa naman sana yun. Nga pala, kapag manghuhuli ka ng gutos ay dapat di kayo lagi nasa katihan kasi mga nandun yan eh. Pero meron din naman minsan sa tubig. At saka ganito nga pala kapag manghuhuli ka ng gutos. Yan, uupo ka ng ganyan, tapos titingnan mo, sisilip-silipin mo baga ang uh, paligid. Kasi yan ay ang gutos kasi kapag nasa butas yan, pumupusngat siya ng tubig kaya mas madali mo siya makikita. Kaso, ang nakikita ko ay wala akong makita kasi blurred. Mm-mm. Nagbi-blurred yung mata ko. Hindi kasi ako masyado makakita kapag malayo. Pero pagdating sa pera, naku, kahit anong layo niyan, alam na alam kong pera yan. So yun na nga, at kahit siguro ako mag-isang oras din umupo, ay talagang wala akong matatanaw na gutos dito. Kaya naman ay bahala na kung ano yung madaanan, kung may madaanan. At kung wala, ay di ayun. Uwi tayo nga walang huli. Kasi naman talaga namang napakadalang na ng gutos dito kasi nga napakarami na nanggugutos dito. Yun ang mga trip nilang kunin, hindi kinason. Pero kahit na talagang hindi tayo mawawalan dapat ng pag-asa. Nang sa lawak baga naman yung Hibasanan na yan, kahit man wala man lang akong makitang gutos dyan kahit isa. Kaya naman ay ayun, lilipat tayo doon sa may kabila at baka meron doon. At yun na nga, habang papunta ako doon sa kabila, ayan, nakasalubong nga ako ng nga gutos. O sabi sa inyo ay, minsan talaga yan ay wala sa butas at pagalagala laang.
Balak ko nga pala sana ulit sibatin kaso wag na lang at kakamayin ko na lang at baka makatakas na naman kasi nga ay paltos lagi ako kapag maninibat. At yun na nga at nahuli ko naman, kuwas at pagalagala ta ay hindi manatili sa bahay o ayan ka ngayon, ulam ka ngayon. Pero alam nyo ko ito'y sinibat ko, wari ko yung mga makakailang sibat ako bago tamaan. Nga pala yung iba kapag nanguhuli ng gutos ay talagang kinakagat niya sa ulo para madaling mamatay. Kasi nga pag nilagay mo yan sa timba, abay magugulat ka na lang at ang kala mo yan dami mo ng huli. Baka pag uwi mo wala ka ng huli kasi yan ay gumagapang, makakatakas yan. Pero ayoko naman kagatin at yan ang lansa noon. Kaya naman ay ayun, tinatanggal ko na lang yung utak niya para ayun, pareho na kaming walang utak. Para hindi na siya makaisip na tumakas kasi nga wala na siyang utak. Nga pala habang ako'y naglalakad din sa Bakuntod, ayan, may nakita ako ditong maliit na hipon. Parang kakaiba siya, kulay pula yung kulay niya. Parang luto na. Ayan o. Wala lang, share ko lang. Nakita ko lang ba nakatihan dito sa may Bakuntod. Yan, nilagay ko dun sa may tubig. Nga pala may nakita rin ako dito nga kahag dito sa may bato. Kalimitan ito ang mga laman ng ganitong kahag. Minsan ay katang, o kaya naman ay minsan ay palanghitan o yung eel. Nga pala, kaya nga pala kami laging may dalang pangawit kapag kami nanghihibasan kasi nga pinandudukot namin yan dito sa mga ganitong butas ng bato. Kasi hindi mo lang pwedeng dukutin yan ng gamit ang iyong kamay. Aba, abay malay may madlamang eel yan ay di kinagat ka pa nun. O kaya naman ay stonefish or kalantigas, yung may mga crab baga, ay delikado yung kamay mo kaya gumagamit kami ng ganito. Bali may nakita nga pala ako ditong kabibe pero hindi ko alam kung anong tawag dito. Hindi naman kasi lahat ng laman dagat ay kilala ko. Yung iba ay kalimitan ay bangkalan, mga ganun lang baga, yung mga ibang kilala ko. Pero yung mga ganito hindi ko kilala. Pero ang tanda ko, nung bata pa ako nun, nanguhuli din kami nito, binibenta namin. Pero limot ko na kung anong tawag dun. Pero yun na nga at hindi ko naman kinuha kasi nga ay gutos lang naman talaga ang sadya ko dito sa dagat. Ako'y nag-aasikot laang. Inaaliw ko lang ang sarili ko at ako'y walang makuha nga gutos. Napakadalang, ako'y naiinip na ay. Mag-iisang oras na ata ako dito sa dagat ay isa pa lang ang nahuhuli ko. Tingnan nyo naman kasi, yung nahuli kong isa kanina ay dun pa yun sa may dulo. Ay ngayon, nandito na ako, ang napakalayo na ng nilakad ko, ay wala pa pala ako nadadagdag sa huli ko. At yun na nga at naisipan kong bumalik doon sa may nahulihan ko kanina. At doon sa may nakawala kanina ay babalikan ko baka lumabas na ulit. Kasi nga doon sa nilalakad ko ay napakalayong-layo na. Ay baka makarating na ako ng ibang bayan ay talagang wala akong mahuhuli kahit isa. At yun na nga habang ako naglalakad dito sa Bakuntod ay may nakita nga ako ditong shell. Pinulot ko na kasi ang ganda ng itsura niya. Pinandi-display ko to sa bahay. At nakakatuwa nga nung balikan ko yung butas na nakita ko kanina na nakatakas. Ayun, lumabas na naman ulit siya. Kaya naman ay nahuli ko na. Oh, kala mo ha? May daladala pa naman akong isang sea urchin at lalagyan ko sana sa butas para lumabas. Pero pagbalik ko nga ay ayan, nakalabas na pala. Abay, di maigi at talagang gusto magpa-adobo. Bale may nakita nga pala kong isa din na medyo malaki-laki na nakalabas. Ay gusto ko sanang damputin na lang kaso ako'y natatakot at medyo malaki. Masakit kasi makadikit kapag medyo malaki-laki na. Kaso yun na nga, ayan no, nakakailang sibat na ay talagang hindi na naman tinatamaan. Ay naku naman talaga naman. So yun na nga at ayun, nakapasok patuloy sa bato ay talaga naman, nakalabas na hindi pa nahuli, ay kainaman. Natanggal na tuloy yung gulamot niya. Buti na nga lang at walang butas. Sa mismong bato lang talaga siya pumasok, hindi baga sa butas talaga niya mismo. At mas mahirap yun hulihin. Kaya naman ayun, pinaghihirapan kong bungkalin yung bato, kaya lang ay nakabaon talaga sa buhangin.
Ayan, ang duling naman kasi sumibat. Ay nakalabas na nga kanina hindi pa tinamaan. Ah, ah. Kasi nga din medyo mapurla rin yung aking panibat kaya baga ay kumbaga inaugtulan laang yung uh, gutos. <laughs> Ay, lusot na, lusot na. Dapat pala ay dinampot ko na laang ay tinan mo naman ngayon at ako'y nagpapakahirap pang magkulikot din sa bato at pumasok pa. At yun na nga kakakulikot ko, ayan, hindi nakatiis at lumabas na nga rin siya. Ay tadtarin ko baga naman ang saksak ay ala, hindi ka lalabas ay talaga masasaktan ka. At kaso yun na nga lang din. At pati cellphone ko ay nainip nakakahintay, ayun, nag-swimming na tuloy. Nagulat naman akong biglaan ay lumakas baga naman ang hangin, ayun tuloy natumba yung aking tripod. Buti na lang talaga at sinanay ko itong cellphone ko sa tubig kaya naman ay ayun, hindi siya nasira. Kasi nga dati nahulog na rin ito sa isang timbang tubig, ayun. Buhay pa naman hanggang ngayon. Kaya naman ayan ang yabang ko lagi kapag ako'y nag-vlog din sa may dagat. At minsan ay pinapatong ko lang sa may bato, kung saan saan na lang, minsan sa ugat ng bakawan, kahit ang alaglagan ay tubig. Oh, kaya bangan. Talagang hindi pa nachitsimpuhan. Ay pag natsimpuhan ay iyak yan at wala pang pampalit. At dahil nga nakaligo na ang aking cellphone, kaya naman naisipan ko na ngang umuwi na. At parang ako'y biglang tinamlayan at baka ay biglang matuluyan kasi nga napakalakas talaga ng hangin ngayon. Saka parang siguro ipahiwatig na rin yun na dapat na akong umuwi kasi nga tanghali na. Ay hindi pa ako kumakain ng tanghalian. At tatlong piraso nga lang palang gutos ang aking nahuli pero dya isa na yan, pwede na yan, pwede nang adubuhin yan. Buti nga nakahuli pa ako kasi kanina talaga ay parang feeling ko talaga ako'y walang mahuhuli ay. Buti na lang at bumalik ako doon sa nahulihan ko nga at doon lang, doon lang naman pala din ako makakahuli. Napakalayo lang aking nilakad. Pagkarating ko nga ay nilagay ko na muna aring cellphone ko sa may bigasan at talaga namang ako'y kinakabahan din ng kauntian kasi nga ay talaga naman lumubog sa tubig ay. So yun nga mga ilang minuto ko lang naman nilagay at kinuha ko na rin, pati ba naman yung case ay sinama sa bigasan ay. Binugbog ko nga pala ari munang gutos bago ilaga, gawa ng uh, para daw ay malambot. Kasi nga kapag hindi mo ito bubugbugin at diretso mo lulutuin, nako napakakunat nun. Mm-mm, parang yung pinautang mo. <laughs> Ayan ang dadamay na naman. Buti na nga lang medyo malaki-laki yung nahuli ko, di kahit kaunti at tatlong piraso lang naman, ayun, mga isang mangkok na siguro. Mangkok na maliit lang. <laughs> Pero okay lang yun, ako lang naman din halos ang kakain ni Red. Gawa ng may ulam na nga kasi kami, gawa nung nagharbis nga sila ng palaisdaan. Yang hindi na ako pinapanghibasan ni mama, ay ako lang talaga itong may katigasan ng talaga ang ulo. Mm-mm. Eh ako kasi nabuboring lang din sa bahay, wala man napagagawin. At sabi nga ni mama ay ayos-ayos silang pagpukpok at yan ay hindi lalambot ng ganyan lang ang pukpok. Ah, ah, ay ano bagang gusto ang pukpok na re? Ari bagang gusto mo ay martilyo. Matapos ko nga palang bugbugin aring gutos, ayan, nilaga ko na muna tapos mamaya ay di aadubuhin ko na. Nung mailaga ko nga, ayun, dun ko na napagtanto na talagang akaunti lang pala talaga ari. Pero yun na nga, okay lang naman yan kahit kaunti at kaysa naman ay sa wala. So yun na nga, at habang ako'y naghahiwa din ay mag-shoutout na muna ako. Shoutout kay Robinson Abiliada Sibulo, R R J, Omar Taduan at sa jowa niyang si Jeneline Mariano, Reynaldo Garcia, Raymark Rico Hermoso, Mary Jane Diquito, Joel Martin, Guel twenty-four from Leyte, Amy Gracio from Sorsogon, Ayan Tahil, Amerikanong Hilaw T V, Mami Jess, Isha at Daddy Ram, Ganggoy from Cebu, At kay Raymark Ricohermo. So yun na nga, matapos kong tadtarin aring kurampot na gutos, ayun, nagtadtad na rin ako sibuyas, bawang at lara. At yun nga, nagumpisa na ako magluto. Bali adobo lang naman ang luto ko din eh, kaya naman ay wala naman ako ibang asabihin pa sa inyo, kaya naman ay hala, sige goodbye. <laughs> Ay, ba't nagpaalam na agad? Hindi pa tapos magluto. Hindi, alam nyo kasi kapag ako nagluluto, wala naman ako maisipan na kung anong asabihin ko kasi nga ay wala namang special sa luto ko. At talaga namang alam nyo naman ay kung paano magisa-gisa lang ng sibuyas, bawang. Hindi ko na kailangan pang isa-isahin pa sa inyo, di ba? Pero alam nyo, sa totoo laang, talaga namang hindi ako masyadong mahilig magluto. Mas gusto ko ay mag-cellphone. <laughs> Ay iya. Hindi, pero yun nga nag-umpisa ako mag-vlog, ay ayun. Gusto ko ako lagi ang nagaluto, kahit mga simpleng luto laang baga ay. Nakakaaliw kasi magluto, lalo na kapag alam mong ikaw din naman ang nanghuli ng lulutuin mo. Hindi mo na baga bibilhin. So yun na nga, at luto na ang ating uh, tatlong pirasong gutos na gasapin laang sa mangkok. Mm. At least, di ba, nakahuli tayo kaysa naman ay sa wala. Kaysa nagpagod lang tayo sa dagat na wala man lang nangyari. Ay meron pala, nahulog ang cellphone. Mm-mm.